Ah, Lord God naman. Tingnan nyo guys, si Abiel guys, yan. Ah, excited siya, oh. Nanibago sa kanyang sapatos. Yan, tingnan niyo. Ano yan, baby Abiel? Abiel, what is that? What are you doing? Ah, wow, ganda ng shoes niya, wow. Ano yung shoes niya, wow, ang gwapo-gwapo, no? Ang gwapo ng baby mo, no? Nung malaki na siya, oh. Ganda ng shoes mo, baby, ah. Mickey Mouse, ah. Wow. Ganda naman ng sapatos ng baby namin. Hello, nak. Hello, you say hi. Hi, wow. Ang gwapo-gwapo ng baby, no? Wow. <laughs> Ha? Alis na tayo? Baba, ready ka na? Ready na si baby?
Aywa.
Ay, wow, ready ng baby namin. Yan, tingnan niyo kayo. Nanibago sa sapatos niya, guys. Oh, inaangat-angat yung sapatos niya. Oh. Huwag mo tanggalin yung liston. Oy, yan, hila yung liston. Tanggalin niya yata.
Sintas.
Knock, knock.
Sinti.